Nay! Nay, yung anak ko! Kailangan ko mabawi anak ko!
Dapat lang! Hindi ko kayo tutulungan kung wala akong mahita sa inyo. Ngayon, yung anak ni Betsy gagamitin natin para makakubra kay Robert.
Baka tumawag na sila ng pulis, ha? Umalis na kaya tayo?
Hindi! Hindi tayo pwede umalis dito na hindi ko nakukuha yung anak ko!
Hindi. Ano yan? Hanapin na natin sila habang may oras pa.
Robert! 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 Ano nang nangyayari?
Si Maki at saka si Gerald andun pa sa loob. Hindi pa tumatawag sa akin.
Diyos ko, baka napano na sila sa loob. Sana wag naman.
Kayanin kaya ni Gerald at ni Making lumaban? Eh, paano kung may kasama pang iba sila Susan at Betsy? Tumawag na kaya tayo ng pulis?
Tumawag na ako sa mga pulis. Papunta na sila.
Teka, teka. Hindi kaya lalo maghuramentado si na Betsy pag nalaman nilang may mga pulis. Baka pag-initan nila yung apo ko. Diyos ko.
Baby, huwag ka munang iyak ha. Tago muna kita dito.
Gina! Nasaan ang apo ko? Ibalik mo sa amin ang apo ko!
Dito ka muna, anak. Huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Baka mahuli tayo. Huwag kang maingay.
Gina! Hayop ka! Lumabas ka! Balik mo yung anak ko! Magkakamatayan muna tayo bago mo maitakas yung anak ko! Nasaan ka? Betsy! Bumalik ka dito!